Hello guys! Welcome again sa aming video! Here's another pasilip nga pala guys sa mga ilang manok namin or mga sisiw nung nakaraan kung saan ngayon guys inabot tayo ng two to three months bago ulit nakapag-update. Nga pala guys, etong manok na to ay isa sa mga anak ni Apollo na galing kay Sir Gerald. Si Sir Gerald kasi yung nag-alaga ng aming Apollo nung mga nakaraang buwan. I-update ko na rin nga pala kayo guys dun sa aming isang kambing na kung saan namatay yung kanyang nanay at ako na lang yung nagpapadede sa kanya through feeding bottle. Ito nga pala ngayon guys, si Doydoy medyo malaki na at matakaw na rin. Ayan ang laki ng tiyan. And no more milk na rin siya guys. Ito naman yung aming isang manok guys na si Apollo, kung matatandaan nyo, isa siya sa pinakauna naming manok guys na mga malalaki and turning four years old na rin siya. Makikita nyo guys sa kanyang paa ay napakatalas na nga ng kanyang tahid. Ito naman yung mga ilang manok namin nung nakaraan guys na mga maliliit pa. Marahil nasa one to one point two kilos na rin yung kanilang mga bigat. Anytime din guys, pwede na rin namin silang i-dispose, so abang-abang na lang kayo sa aming post. Pero hindi ko maipapangako guys na lahat kayo ay mabibigyan namin or mapagbibigyan namin sa pagbebenta nito. Kasi nga guys, konti lang din yung i-dispose namin sa kanila at hindi pa din siya sure. Again, abang-abang na lang ulit kayo sa aming post. Etong inahin naman nito guys na mayroon tatlong anak eh hindi rin namin i-dispose. Etong manok na to nga pala guys ay galing kay Shamo Raptor ng Davao City. Nakakuha rin kami ng mga ilang itim na Shamo sa kanya noon. And sa ngayon guys, yung mga ilang manok na nakuha namin sa kanya ay nandito pa rin. Alam niyo naman na nasabi ko noon na nag-stop breeding lang muna kami. Again guys, hindi kami tumigil, bagkus ay nag-stop breeding lang. Kumbaga hindi namin dinispose lahat ng manok guys at hindi lang nag-breed. Kumbaga hindi lang nagparami, pero nagpapakain pa rin ng mga ilang mga manok namin na natitira. Etong itim naman na to guys, ay medyo maldita lang yung kanyang mukha, pero napaka-quality niyan guys. Ganyan lang yung kanyang itsura sa ngayon kasi nga nasa loob siya ng kulungan. Hindi namin siya pwedeng ilabas sa baba guys kasi nga talagang nananadya siya dito sa ibang inahin. Yung ibang inahin ay ayaw na, eh siya ay sulong ng sulong pa din. Sayang naman guys kung mamamatay lang kaya nilagay na lang namin siya sa kulungan. Habang itong mga inahin naman guys na nasa baba eh sanay na sila sa isa't isa. Nung una eh talaga nag-aaway sila pero sa ngayon eh hindi na. Nasanay na lang din sila sa isa't isa guys kasi nga hinahayaan na lang namin hanggang sa tumigil silang mag-away. Eto nga guys at papakainin ko na lang itong tatlong sisiw namin kasi nga ang ingay-ingay. Kanina pa sila pumipiyak guys habang nandito ako kaya binigyan ko na lang ng pagkain. Ang tatay nga pala ng mga sisiw na to guys ay galing din kay Sir Shamo Raptor ng Davao City. Maraming itlog ito guys, kaso nga lang ay nadisgrasya yung iba. Kung kaya guys, tatlo lang yung natira at napisa sa kanila. Napakatakaw na nitong kumain guys kasi nga napurga ko na rin ito. Yan guys, ang pwedeng gamitin nyo pamurga sa mga sisiw natin is Bastonero Plus.
Tingnan nyo lang ang likod ng packaging ng Bastonero Plus guys at makikita nyo yung instruction doon kung paano yun gamitin. Kung malalaki naman guys ang pupurgahin nyo, eh gumamit kayo ng astig na kaplet. Mainam yun guys sa mga malalaki kasi kaya na nga nilang lumunok ng mga kaplet. At least dun guys ay sure tayo na nakakain nila or naiinom nila yung gamot na ginagamit natin. Ayan nga pala si partner guys, galing siya sa likod at nagpakain ng aming isang baboy. Kaya andyan siya sa gilid guys at nakatingin sa aming isang kambing. Tulad ng sinabi ko kanina guys, eh talagang napakatakaw kumain ng kambing na to. Kaya niyang ubusin lahat yan guys kahit mag-isa lang siya. Kanina guys, ah, nabigyan na rin namin siya ng batilis na kung tawagin sa amin. Uri pa rin yan guys ng pagkain ng isang kambing. Pero ayun, ubos na kaya ayan, kinuhanan ulit siya ni partner. Again guys, maraming salamat sa panonood ng aming munting video. Don't forget to like, share, and subscribe. Don't forget guys, nasa YouTube at saka Facebook kami. Yun lang, maraming salamat again sa panonood. See you next time!